Hello guys, what's up? Nandito ko ngayon sa kapitbahay ko. Wala akong ngipin kasi tinanggal ko kasi lasing na ako na. Ah, nandito po kami ngayon, nagtatagay kami guys. Dahil may birthday po sa amin ngayon. Ang ngipin ko, tinanggal ko guys, ngipin ko. Tinanggal ko yung ngipin ko guys kasi last, nag-inom ako eh. Ayaw ko na ng ngipin ko nandyan. Mama, maluloko ba? Pero guys, happy birthday pala kay G R Calagos.
Level, level.
G R Calagos, shout out mo na. Up, kaway-kaway mo na, G R.
Paano
Ah, uh, yan, yan, yung birthday niya. Kasi, guys, ganito po yon. Pasensya na muna kayo. Pangit-pangit yung sa video. Ah, wala akong ngipin. Ganito kasi yung guys. Ah, sorry po kung nakainom ako guys, nag-vlog ako. Pero birthday ngayon ng aming kaibigan. Kasama ko sa agency. Ito yung kasama ko sa agency guys. Eh, Gia. Kakay mo G R.
He, he, hello.
Yan.
Ako Budoy.
Yan. Ayan. Birthday niya po guys. Ito yung kumpare ko na si Just T V. Lugi sa inuman. Lasing na guys. Tingnan mo guys, tulog na oh. Anong po guys? Tingnan mo guys, tulog na oh. Oh, tulog na guys. Kawawa, wala walang bata si Diwata Pares Overload. <laughs> Yan guys. Shout out pala guys sa mga followers, subscriber ko, followers. Shout out. Wala akong ngipin kasi malunok ko mo yan. Mamainom ako, malunok ko eh. Sorry guys ha, kung nag-inom ako ha. Ito si Just T V, Just T V. Yan, lasing na yun. Ito yung si Puday T V. JOKER VLOG. Okay guys. Bukas ulit tayo.